Grabe kung iisipin mo, magkano kaya ang kailangan para makapagpagawa ng ganitong CR? Yung tipong parang pang-hotel, pero swak sa budget ng isang ordinaryong pamilya. Tara, kwento ko sa inyo. Alam mo yung pakiramdam na araw-araw kang gumagamit ng CR, na nilulumot na yung pader, pati yung flooring. Kahit anong linis mo, iskoba mo, ganun pa din. At parang di na nakaka-inspire maligo, nakaka-frustrate, 'di ba? Pero kung pag-iipunan naman pala at paunti-unti mong bibilihin, wala naman palang imposible. Masasabi ko na lang talagang worth the wait. From simpleng plano at tambak ng materyales hanggang sa ganito kagandang resulta, hindi lang upgrade ng bahay, kundi upgrade ng everyday life ng pamilya. Sa mga nagtatanong po, lahat-lahat ng nagastos ay umabot ng 24,031 pesos. Ayan po, ipiplex po natin yung total breakdown ng ating expenses sa renovation ng CR. Oo, medyo masakit sa bulsa. Pero isipin mo, imbis na luma at nakaka-stress na CR, ngayon parang pang-condo na yung itsura. Biro mo, every time na papasok ka ng banyo, parang sulit lahat ng pawis at gastos. Kaya kung iniisip mo na imposible, huwag kang matakot. Unti-untiin lang, planuhin mabuti, at pag may extra budget, invest sa tahanan. Kasi bawat gastos dito, balik saya sa pamilya mo. Ang ganda, ang linis, at nakaka-excite gamitin araw-araw. Kaya kung ikaw, nagdadalawang isip pa, ito na yung sign mo, simulan mo na. Hindi lang ito basta CR, kundi reminder na kahit simpleng tao, kayang makagawa ng eleganteng bahay, basta may sipag at tiyaga, sulit ang bawat sentimo. Yun lang, mga mare, I hope na na-inspire kayo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!